Hindi ko alam kung ano bang eksaktong nangyari. Sa mga ikinikilos mo, ay wala na akong masabi. Hindi na kita makilala. Sa isang iglap, ay bigla kang nag-iba. Ano ba talagang nangyari sa'yo? Bakit parang ang taas mo? Bakit ang hirap mong abutin? Para bang hindi mo na kami napapansin. Nag-iba ang pananaw mo. Nag-iba rin ang mga kinikilos mo. Yan ba ang naging epekto ng pansamantalang kapangyarihan na ibinigay sa'yo? Hindi na kita makilala. Ibinababa ang iba para umangat siya. Wala nang pakialam sa kung anong kahihinatnan. Ang mahalaga ay hawak pa rin ang kapangyarihan. Hindi ko inaasahan ang pagbabagong to. Para bang nasilaw ka ng posisyon mo. Nag-iba ang tingin mo sa lahat. Ipinapakitang ikaw ang mas nakakaangat. Yan ang pinaparamdam mo. Mahirap tanggapin, pero yan ang totoo. Para bang nabubulag ka na sa makamundong kapangyarihan na inaasam nila. Hindi mo na kami makita. Na hindi kami isang laruan na pwede mong paikutin kung kailan mo gusto. At itapon kapag wala nang halaga sa'yo. Sobrang taas ng lipad mo. Huwag lang sanang maputol ang pakpak at bumuluso ka pababa sa lupa na kinalalagyan ng mga taong minamaliit mo. Walang permanente sa mundo. Siguradong babaliktad at ibabalik ka nito sa kung saan ka nagmula at kukuhanin lahat ng pag-aari mo. Yan ang masaklap na katotohanan. At siguradong sa oras na yon, wala ka nang babalikan. Mawawala yung mga dati mong kaibigan dahil mas pinili mong manatiling nasa itaas at maliitin ang mga mas mababa sa'yo. Hindi ko na itatanong kung ano ba talagang nangyari sa'yo. Pero nakatatak na sa puso at isip ko yung mga ginawa mo. Kung paanong nag-iba ka. Kung paanong ginamit ang nalalaman para sa pansariling kagustuhan. Nag-iba ka na. Oo, nag-iba ka na. Kaya wala na rin akong ibang rason para manatili at ipagtanggol ka.
Maligayang paglipad sa itaas ng kawalan. Nawa ay masiyahan ka sa makamundong kapangyarihan.